Wow, grabe.
Sa huling episode ng ating vlog ay pinuntahan natin ang Mauban to Atimonan Bypass Road kung saan nakikita natin ang mga progresong nangyayari doon hanggang sa may Barangay Rosario, at pununtahan din natin ang isa pang uh, bypass road ng Mauban to Real Quezon naman kung saan ganun din ay nasa halos kalagitnaan na ng proyekto ang kanilang naumpisahan at meron na rin mga parting na semento na at mga tulay na naitayo na.
Woohoo! Ito yung ano, Madilim Bay. <laughs> Bulihan din pala. Okay. So, ayun, Atimonan, Quezon. Ayun, naka tayo kanina. Bomb Mula dito ay tanaw mo yung karagatan, no? Ano, Mauban.
At pumunta din tayo sa isang beach dito sa may Cagsiay dos dito sa Mauban, Quezon. Ayan ay ang Butas-Butas Cave.
Dumudulas ang ating gulong.
So ngayon sa ating vlog na ito ay tayo naman ay papabalik na ng Cavite. Kaya ngayon ay dadaan tayo sa ibang uh, daan na naman. Kung kahapon ay dumaan tayo Tayabas to Mauban Road, ngayon naman ang ating dadaanan ay Mauban to Sampaloc Road going to Laguna and then back to Cavite. So ayan ang ating titingnan ngayon dahil sa aking nabalitaan ay maganda daw ang zigzag road dito sa may Sampaloc, Quezon. Tara, let's go at ating uh, tutunghayan kung gaano nga ba kaganda bumiyahe dito sa may lugar na to.
Hello. So, ano dito? Bulihan Festival. Oh, boy. Ganda ng mga ilog-ilog dito, no? Sa mga tabing kalsada. Ayan, piyesta dito. <laughs> Sampaloc, Quezon. So, ito yung daan natin, no? Kagahapon is dumaan kami sa ayan, Bulihan Festival. Tayabas ang daan namin. Ngayon ay Sampaloc naman yung ating tinahak na daan pabalik ng Laguna. Tapos diretso tayo ng Cavite. Barangay Bunot. Ah, Banot pala, Banot. Bulihan Festival. Ganda ng mga decoration nila sa ano, arko. Barangay Caldong. Ba, mahaba pala ito. Bulihan Festival. Bayungan. Bayongon, Bayongon. Barangay Bayongon. Dito naman is Owain.
Yan. Oh, gaganda ng mga ano, no, dekorasyon ng kanilang mga arko sa kanya-kanyang barangay. May meron silang ano, pinipresent na arko, may nakalagay doon ng barangay, no. Ganda, oh. Zigzag zigzag yung daan. <laughs> Yun daw ang ano dito sa da, yung daan na to is pa zigzag zigzag dito sa may ano, no. Dito tulad dun sa Tayabas na diretsuhan ng daan, tuwid uh, sa kabundukan. Ito may mga daan din pating kabundukan, pero mas malamang dito ang zigzagan, no. <laughs> Yan. Dito yan sa Barangay Sampaloc, Quezon. Ayan, puro zigzag kahit nandito tayo sa ano, bayan ng Sampaloc. Ano ito? Maliliit lang ang zigzag kaya hindi ito bitukang manok. Ito ay butukang sisiw. <laughs> Bituking, butukang sisiw wala ang Bayungan, Bayungon, no? Barangay Bayungon. Yan, parang bumalik lang tayo sa pinagdaanan natin kanina. <laughs> Tagtag ang daan. Butas-butas. Okay. Dito na tayo sa kagubatan ng Sampaloc, Quezon. Hmm. Uh, matagtag. Grabe ang sigsag, no? Yan, no? Banking. Banking, banking.
May truck sa ating harapan kaya mahirap lumusot kasi maliit ang kalsada dito. Yung S U V hindi rin niya malusutan yung truck. <laughs> Puro zigzag ba naman oh, yung kalsada oh. Simula doon sa pinakabayan ng ano, Quezon, ah, ng ano, Sampaloc. Wow. Tapos ano, malubak, mabutas-butas ang kalsada. Ayan oh, ang laking butas. Mahirap iwasan kasi zigzag, you know. Minsan pag napatapat ka, sagasaan mo na lang, huwag mo nang iwasan. <laughs> Yeah. First time lang akong dumaan dito sa may Sampaloc, Quezon, no. Kasi pag nagra-rides ako dyan, puro Tayabas. Grabe oh. Yung mahilig maglaro dyan, mga bengkeng-bengkeng dito. Sulit ang bengkengan. <laughs> Ang iiksi ng banking. <laughs> Talagang letter C. Ayun, nakalusot din yung ano. Ito makinis na ang kalsada. Maganda na. Hindi na mabako. Ano, parang na letter U. <laughs> Ang haba ng ano. Alam mo, maiksi lang yung ikot pero ang haba, tagal matapos.
Tsaka maganda dito dumaan kahit ganito ang kalsada, ang pag zigzag zigzag, napakalilim na naman oh. Tsaka malamig yung hangin. Kasi bundak, bundok na to, bundak. <laughs> Nasa bundok tayo ng Sampaloc, Quezon, no? Walang katapusang bengkeng. Ayan oh, grabe yan oh. Ang tuloy ni sir. Tricycle. Woohoo. Grabing ikot oh. <laughs> Oh, bato. Mga buhangin.
Ang haba. <laughs> Kabisado na ni sir yung mga likuan dito kasi malagi siya dito nagda dumadaan, no, no? Tayo first time natin dumaan dito. Si sir yata eh madal madalas na ditong napapadaan, no? Pero maganda ang kalsada, in fairness, no, kahit kahit zigzag road, no. Ang ganda ng kalsada. Dito mainit na, wala na yung mga punong nakatabon sa kalsada. <laughs> Tuwid na eh, hindi na siya zigzag. May damo.
Haba nito oh. May aso, tumigil pa. <laughs> Tumigil pa yung gas sa gitna. <laughs> Pambira. <laughs> Bulagaan yun. <laughs> Gulatan. <laughs> Tuloy ng sasakyan, oh. Hindi namin mauna-unahan sasakyan, oh. Ang galing sa kurbada. Siguro taga dito yan. Kabisado niya lawat bawat liko eh. Gulat ako dun sa aso, akala ko tatawid pa eh. <laughs> Hindi ko naman napansin kaagad, may aso pala dun sa gilid. Ayan na yung Mount Banahaw, oh. Natatanaw na natin na naman. <laughs> Mount Banahaw. Naghahay na naman siya sa atin. <laughs> Saan ba tayo? Daan Los Viana or anong gusto ni sir? Lucban. Lucban tayo. Ah, ikaw mag picture pa tayo, di ba?
Ayan yung daan na binaybay natin kahapon, Tayabas. So ba to? Tayabas yun eh. So maglulukban kami. Up. Oh. Ayan, so dito kami sa crossing, no. Ayan, no, Luisiana, Lucban, Sampaloc yung pinagdaan namin. Dito naman sa hinarap, nakaharap sa atin, ah, nakaharap sa atin. Sa harapan natin is papuntang Tayabas. Doon naman is papuntang Lu Luisiana, Laguna. Ayun yung Luisiana. Tapos yung dito naman ay Palukban. Ayun, si sir. Ano ba? Parang may gusto pang puntahan si sir, no? <laughs> Ang ganda ang kalsada dito, diretsuhan. Ayan, makinis. Uh, ah, dito kami dadaan. Yung bypass road, no? Luisiana, Sampaloc, Lucban Town proper. So, ito yung ba? Ah, ayan. Yung Mount Banahaw, no? Kitang-kita sa ating ano, camera. Ang ganda ng pagkakapwesto ng Mount Banahaw dito. An?
Tayuan ko lang ng ano, three fifty dyan sa harap.
Ah, lagyan mo lang.
O, tapos dalawa tayo dito.
Ah, sige, tara. Pang thumbnail, no?
O, pang thumbnail. Wala na yun.
<laughs> Wala na yung drone eh.
Wala na tayo pang thumbnail eh.
<laughs> Nawala po yung drone ni sir sa ano. Ay, puto, madilim. Mat, sige pala. Yung drone ni sir is nawala dun sa Rosario, <laughs> no? Mauban. Sa pinuntahan namin kahapon, sumabit sa puno. So, ayan. Magta-thumbnail lang daw si sir. Ako din is mag-picture din ako mamaya.
Tayo siya ng Insta three sixty dyan sa harap. Picture lang din ako dito para pang thumbnail natin dito sa ating uh, ano ba yon? Mauban to Lucban, Quezon via Sampaloc, no? Ayan. Bababa ako? Dito na ako, baba ako. Hindi na, dito na ako. So, ayan. Mamaya, i-picture din ako mamaya. Ayan, grabe, ganda talaga ng ano, no? Mount Banahaw, no? Ayan, no? So, pauwi na kami. Nagpicture lang kami dyan sa may Banahaw, Mount Banahaw. Tapos, ang daan namin is doon pa rin sa dinaanan namin kahapon papunta dito, no? Doon sa may Majayjay, tapos Liliw, tapos Nagcarlan, tapos crossing Calauan, no? Liko na kami doon papuntang Pila. Balik na ng Calamba. Okay, let's go na. So, hanggang dito na lang muna yung vlog natin ngayong araw. Kasi medyo mahaba-haba na yung ating mga nagawang video, no? At loaded na ang ating mga, ang tawag dito, memory card, puno-puno na. <laughs> So, hanggang sa muli, ito ang inyong Dhodz Egnever, ang manglalakbay, no? Babus!